Balik tayo sa sa aspeto ng buhay ng tao.
Aspeto, as in aspeto, nagluluto ng isda, hindi ko ma hindi ko abot ang kin.
Luluto ka ng isda? Ano yun?
Alam niyo, ah, doon ako kukuha.
Luluto ng... Akin, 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 akin. Ay, oh, yeah, sige, pwede.
Doon ako kukuha sa...
Yun na lang.
Pwede mag-ano pa, no, kasi kung gano'n.
Teka, konti na lang. Konti na lang ang vlogging ko. Sa aspeto ng buhay ng tao kasi, kailangan yung malaman ang kahalagahan ng the other side of life na tinatawag. Kasing kahalaga ang positibo, kasing kahalaga ang negatibo ng positibo. Ayan, the other side of life, tinatawag. Hindi tayo mabu- hindi tayo mabubuhay ng walang negative, walang negatibo. Um, ginawa yan ng Diyos para sa atin, para tayo mabuhay. Kaya nga ang tao hindi gising ng twenty-four oras. Kailangan hatiin niya. Kalahati, balanse, dose-dose. So, yung tao, gising siya ng kalahati sa araw, tulog siya sa gabi. Oh, bakit kailangan matulog ang tao? Kasi kailangan niya ma-recharge ang katawan. Kailangan matulog, kailangan patay ang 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 buhay mo, patay, walang aktibo, walang aktibidad. So, kailangan tulog ka. Oh, ibig sabihin, hindi gumagana ang buhay mo, negatibo yan. So, doon, kumukuha ka ng lakas. Nare-recharge ang katawan mo, na, nare-refill, nare-reload. Nagiging malakas ka uli. Pagkatapos nun, yung kalahati, pag sikat ng araw, gising ka. So, kung mahalaga ang araw sa iyo, dahil lahat puro trabaho doon sa araw, puro activity, isasalang mo na yan. Sige, susunod na ako. Puro activity sa araw, uh, produktibo ka sa araw, so positive yun. Negative sa gabi kasi wala kang ginawa kundi matulog. Pero mahalaga kasi kung ang katawan mo ay walang pahinga, hindi recharge, low bat ka, hindi ka nakapag-reload, matamlay, Sige nga, anong activity magagawa mo? Wala. Kaya mahalaga yung mga oras na kailangan mo magpahinga. So, yun yun ang negative and positive na tinutukoy ko. Sa oras, ha. Ngayon, katunayan kung bakit ang Diyos nagbibigay ng mahalaga sa Kanya ang negative and positive. Sabihin natin ang mga ang kapaligiran, ang mga pananim, lahat, yung lahat ng napakikinabangan ng mga pananim, gulay, prutas, uh, lahat, lahat ng mga napapakinabangan ng tao, palay, mais, vegetables, lahat. Dinidiligan, dinidiligan ng Diyos kapag siya nagpapaulan. Pero yun lang ba ang nadidiligan? Hindi. Dinidiligan din pati ng Diyos, pati yung mga damo. Pati yung mga walang silbi na mga halaman dyan, kasakasama yung nadidiligan, lahat-lahat. Kasi nga, sabihin natin yung mga walang pakinabang na yun, mga negatibo yun. Yung damo. Nagtanim ka ng palay, may umusbong na damo sa paligid. Siyempre, negatibo yung damo dahil hindi mo pakikinabangan, palay lang. Pero pag ang Diyos nagpaulan, kapwa sila madidiligan. Kasi lahat importante, lahat mahalaga. Lahat mahalaga sa, sa Diyos. Yun ang ibig kong sabihin. Kaya, yun ang mga signs na kung bakit ang Diyos ibinigay niya sa atin ang negatibo at positibo dahil lahat yun kapwa negatibo. Alam kung anong masama. Alam mo kung ano lang ang masama. Yung mga gawain ng tao na negatibo, yun ang talagang masama. Yung mga create ng tao na mga bagay na ikasisira ng lahat ng bagay na ginawa ng Diyos, kontra sa Diyos yun. Dahil siyempre, ginawa ng tao tapos ikasisira ng, ng mga bagay-bagay na ginawa ng Diyos. Halimbawa ng kalikasan, may ginawa ang tao, nasira ang kalikasan. So, yan ang creation ng tao na masama, mga negatibong bagay. Doon nagiging masama ang masama. Nagits niyo. Punta muna ako doon sa kubo. Nagsasalang ng isda yung isa, yung aking alaga, si Kulit.
Siyempre, na-amaze ako kasi hindi ko akalain na ganito ang kalalabasan ng
Ngayon ay oras ng hapunan. Tara, kain tayo. Alam niyo ba, ang aking gulay ngayon ay ang masustansyang malunggay.
Magandang pagmasdan ang mga pormadong motorsiklo.
Alam naman nating lahat na ang gulay na malunggay ay ang pinakamasustansya sa lahat ng gulay
I wonder, mayroon bang limitasyon sa pagpapaganda nito? Magpapalit kayo ng modify. Hindi naman ibig sabihin ng pag-modify kayo, bawal.
na nabubuhay sa lupa.
Yung application
Marami ang ingre, ang marami ang mga bitamina nito na taglay.
stock parts yung O E
Sabaw pa lang ay ulam na. Ayan. Anong tawag dito? Uh, bulanglang na malunggay. Ang isang luto dito ay ang paborito kong ginataan. Masarap na ginataan ang malunggay. Ayan, punong-puno ng sustansya. Mahilig din ako sa sabaw, kaya kung minsan ay lubog ang kanin, baha. Hanggat maaari ay huwag kayong pawawala ng gulay sa tuwing kayo kakain. Tapos masarap ito pag pinarisan ng charan, tuyo. Bagay na bagay sila. Alam nyo, pag walang budget sa pagkain, okay na to, masustansya na rin to. Pagkain ng pangkaraniwang Pilipino. Lalo na ngayon na ang Pilipinas ay mahirap ang buhay ngayon. Pahingi ako, huwag muna. Ayan. Masarap to, sinasawsaw sa suka na mayroong bawang, mayroong kaunting sili, medyo maanghang. Kukuha ko ng dalawa. Kaya lang, siyempre, iinom ka ng maraming tubig.
Kain ng candy.
Unang kinakain ko sa tuyo ay ang ulo. Ayan. Yung cellphone ko kinukuha na ng aking alagang apo, si Jacob. Okay. Kaya tara, kain tayo. Ito ang pagkain pangkaraniwan, pero punong-puno ng sustansya.
What?
Sige na nga.
What?
Kinukuha na yung cellphone. Bye-bye na.